Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw na ito ng Huwebes, August one, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, dapat ikaw ang magsasabi kung ano ang dapat gawin dahil ikaw ngayon ang magsisilbing gabay na magdadala ng kaginhawaan sa buhay para sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, nineteen, twenty-three, twenty-seven at thirty-four. Para sa mataong Taurus, ngayon ang araw na papaboran ka ng nakakataas. Magsabi ka kung ano ang kailangan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, seventeen, twenty-four, thirty-three at forty. Para sa mataong Gemini, itaas mo ang antas ng layunin mo sa buhay. Nang sa gayon ay bumalik sa iyo ang sigla at kalakasan nila. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-three, thirty-two, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Cancer, huwag mong alipin ang mga taong may pagtingin sa iyo. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, eleven, twenty, twenty-nine at thirty-seven. Para sa mga taong Leo, mawawala sa iyo ang mga taong may masamang motibo. Hindi niya kakayanin ang lakas mo at masisilaw siya sa kalinisan ng iyong puso. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, eighteen, twenty-four, twenty-eight at thirty-six. Para sa mga taong Virgo, sa iyo manggagaling ang talino at husay ng namumuno sa maraming mga tao. Ang mga salita mo ay susundin nila tulad ng pagsunod mo sa agos ng ilog na ang dulo ay kasaganahan sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-three at forty. Para sa mataong Libra, huwag mong sayangin ang pagkakataon mo na makakilala ng taong tutulong sa iyo upang mabigyan ka ng masarap na buhay. Ibahagi mo sa mga nangangailangan o mahal mo sa buhay ang mga biyaya at pagpapala na natatanggap mo mula sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eighteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Scorpio, huwag kang mahawa sa mga taong nakapaligid sa iyo na hindi nangangarap. Sa huli ay masusumpungan nila ang kanilang mga sarili na nagsisisi. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eleven, twenty-nine, thirty-eight, forty at forty-five.
Para sa mga taong Sagittarius, ibahagi mo sa kapwa ang mga biyayang mapapasayo. Magpapatuloy ang pagganda ng kapalaran mo kahit nakakaranas ka ng panandaliang paghinto. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, eighteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-three. Para sa mga taong Capricorn, kapag puno na, maaari itong umapaw at ang hindi pa puno ay maaari pang lagyan. Kapag tutulungan mo ang mga nangangailangan, kargahin mo rin ang kanilang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, nineteen, twenty-three, twenty-eight, thirty-one at forty. Para sa mga taong Aquarius, tumingin ka sa mga tao na kaya kang tulungan sa iyong mga pangarap. Hindi mo dapat isara ang mga mata mo sa mundo na walang pag-unlad. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, seventeen, twenty-seven, thirty-four at thirty-nine. Para sa mga taong Pisces, kung ano nagdala sa iyo sa magandang kapalaran, ito ang isabuhay mo. Huwag kang sumubok pa ng mga bagong ideya. Bagkus, patuloy mong paunlarin ang mga magagandang kapalaran na iyong natatamo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty-three, thirty-nine, forty at forty-five.